Good morning. Wala tayong pasok today, Monday. Dideclare ay holiday. Bigyan natin ng oras ang ating garden. Yan. Masyadong naging gubat siya. Yan, linisin natin. Linisin natin yung garden natin. Wala, naging gubat siya, oh. Halos na ano na siya na yan. Linisin natin. May mga bulak, may mga bunga, oh. Yung ano, may bunga. Yan. Malinis yung ano, yung ating garden. Marami tayong kalapati. Ayan yung kalapati, guys. Ito pa. Yan guys, yung ating ano, ating mga kuwan. Ito yung ating mga lovebird. Nasa loob pa yung ating mga lovebird. Ayan yung lovebird na iba. Ayan. Ito. Ayan yung lovebird. Tulog yung iba pa nasa loob. Ayan guys. Ayan yung ating lovebird. Ayan. Ayan na may nagano, nakakulong pa. <laughs> Dumami na sila guys. Ayan. Dito tayo ngayon sa third floor ng bahay. Mag-general cleaning tayo ng mga damo-damo. Ayan, malamig. Yung ibon nasa loob. Nasa loob yung ibon guys. Ayan. Medyo malamig. Kaya nagtatago rin sila sa silong. Sa pabaybay nila. Ito yung dala. Ito yung iba. Oh. <laughs> Ayan guys. Ay, nakatago pa yung iba eh. Mga natutulog pa sila. Ayun yung ano, oh. Ayan. Nasa bahay nila. Ayan guys, nandito tayo ngayon. Mag-general cleaning tayo ng ating mga garden. Magbabawas na tayo ng mga ano, mga damo-damo. Ayan. Bye-bye!